Pinagtulungan hugutin mula sa pagkakaipit ang lalaking ito. Ang kanyang minamanehong bus kasi sinalpok ng isang S U V bandang alas sais ng gabi kagabi October nine sa Barangay Tabuk, San Juan, La Union. Pero bago pa man masalpok ng S U V ang bus, una muna nitong nabangga ang isang tricycle. Dito kita ang pagsaklolo ng mga otoridad sa duguang driver ng tricycle.
Patay sa investigasyon ng ating kapulisan sa San Juan, La Union, uh, yung uh, uh, tricycle at saka yung uh, passenger bus ay uh, nakapark doon sa may uh, outer lane ng uh, National Highway facing uh, south direction. So, upon the investigation of our uh, investigator, uh, nag-counterflow itong EcoSport po natin, yung vehicle three. Uh, yun nga po, at nabangga niya yung dalawang uh, nakapark doon sa may uh, outer lane na facing south direction.
Sa lakas ng banggaan, nasawi ang driver ng tricycle at pasahero nitong turista na residente ng Parañaque City. Sugatan naman ang dalawa pang pasahero ng tricycle, driver ng pampasaherong bus at limang sakay ng S U V kasama na ang driver nito.
Maraming tao yung nakala, nakakita doon sa sasakyan na yun. Uh, nag-overtake daw yung uh, EcoSport po natin. Uh, marami po siyang uh, dinaan ng uh, sasakyan na uh, lumihis po na kwan nung nag, uh, po siya, nag-overtake. Kaya napakabilis po niya at saka ginamit niya yung uh, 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 opposite lane na uh, kalsada. Yung isa sa mga tinitignan natin kasi nasa ospital naman siya, uh, under medication pa yung uh, driver. Ayun din, yung isang uh, pan natin na ipa-alcoholic breath din natin yung uh, driver.
Dagdag pa ng San Juan P N P, takaw disgrasya ang nasabing bahagi ng kalsada dahil walang masyadong ilaw sa lugar.
Nakicoordinate na rin tayo dyan sa mga L G Us na maglagay ng mga safety precautions dyan ng mga signages, including yung mga light para maging uh, ma- ma- maliwanag yung area na yan sa kami mga signages. Magdahan-dahan po tayo, especially dito sa may uh, mga area natin, natin namin dito sa may La Union na alam naman natin na influx yung uh, tao dito at saka mga sasakyan. So, uh, pag yung pag mga hindi niyo kabisado yung kalsada, so magdahan-dahan po tayo sa pag-drive.
Nagpapagaling pa sa pagamutan ang lalaking driver na S U V na mahaharap sa patong-patong na reklamo. Angel Arquero, R N G News.